Hello everyone, this is Teacher Ehla and yung topic natin for today is kung paano mag-retain ng score sa RQA or sa ranking. So let's start. Ang unang gagawin natin guys is magpa-ranking. So sa mga baguhan pa lamang ngayon sa ranking natin is kailangan po munang mag-apply for the RQA. Kapag nakapasok na kayo at pangalawang beses nyo na pong magpa-RQA, dun pa po papasok ang retaining ng score. So first, sa mga baguhan pa lamang, ito po, itong nakasircle na ito ay yung mga application process, step-by-step process kung paano mag-apply bilang Teacher 1 at ano yung mga proseso. Pero kung ikaw naman ay magre-retain, iba po ang ating gagawing letter of intent. Okay, so ngayon, ipapakita ko po muna sa inyo kung paano po ako nag-retain. So makikita niyo po dito, yung unang score ko po nung ako'y nagpa-ranking ay 70.79. So of course, meron po itong education, training, experience, rating, and yung NCOI at PPST-COI. So ito po yung mga naging kabuuang score ko na 70.79. So, noong ako ay nagpa-ranking naman ulit noong 2024, ito na naman po ang aking score. So ngayon guys, yung nakuha ko nung taong 2024 ay ang 78.29. Mas tumaas. Bakit nga ba tumaas? Kasi nagpasa ako ng dagdag na requirements or documents sa education ko. Nung ako kasi noong nag-first ranking ako, wala pa akong masteral. So, nung pangalawang ranking ko, nakapag-masteral na ako, may units na ako. So, dun pa dumagdag sa aking mga points sa RQA. So, next is the training. Dahil 10 puntos na ako sa training, hindi ko na kailangan na ng training. So, kung ikaw ay konti pa lang ang iyong score sa training at nagdagdag ka ng mga certificate mo, then pwede nyo pong ilagay sa letter of intent ninyo na baguhin or hindi ko po, parang hindi mo i-retain yung score mo sa training dahil nga ay hindi ka pa naka-perfect score or kaya may mga supporting documents or certificate ka pa about sa training mo. Then next is the experience. Kapag naka 1 year ka na sa iyong volunteer teaching, so pwede ka na pong kumuha ng iyong certificate at ipasa nyo rin po ito para magkaroon kayo ng dagdag na puntos. So the next is So, ang next naman ay ang rating. So, hindi naman talaga mababago yung rating. So, hindi mo na kailangan pang ilagay doon. So, ang kailangan mo lang kasi i-retain, it is your education, your training, your demonstration, and the TRF. Just for example, no, kung ikaw ay nakakuha ng 6 points lang sa iyong TRF, pwede nyo pong sabihin na mag-uulit ka ng pag-exam sa TRF. Pero kung sa demo, pag sinabing naka-perfect ka sa demo, pwede nyo pong sabihin sa iyong letter of intent na i-retain lang yung score mo sa demo. While sa TRF, magti-take ka ulit. So, that is the simplest way para malagay mo doon sa iyong letter of intent. Ito po ang isa sa mga halimbawa ng letter of intent. So, of course, parang ito lang yung first ranking mo na letter of intent, but nakalagay na dito is yung mga retaining ng mga score mo. Okay, example is March, kailangan yung date, pangalan ng iyong school division, superintendent, attention from HRMPS, pero mas hindi maganda yung attention na ay ilagay niyo na lang from HR ng iyong division. Huwag nang lagyan ng attention. Okay, so sir, greetings of peace and goodwill. So nakuha ko lang to sa internet. Greetings and peace and goodwill. Your name, a teacher applicant from Sulan 3L2 District. I am requesting your good office to retain and update my previous score in Registry of Qualification, Qualified Applicants RQA last 2023 on regular ranking. I request, ito na po yun ha, I request to retain my education. Retain, ibig sabihin, ito lang ay mananatili yung score mo sa education. Let, of course, yung let hindi na mababago yun. And PPST-COI and PPST-NCOI. Ibig sabihin, ni-retain niya ang kanyang demo at TRF. What if teacher, gusto kong ibalik, gusto kong mag-take ulit ng TRF. So, wag niyo pong ilagay doon na i-retain mo kasi magte-take ka ulit ng TRF, di ba? So, i-request mo lang yung demo mo, yung education mo. Ipaparetain mo lang doon. Pero, mag-take ka ulit ng TRF. So, of course, ilagay mo doon sa letter of intent mo. While I request to update my training and experiences, ito na po, scores while I request to update my training and experience score. Okay, update niyo po yung training and experience niya. Okay, attached here are the result of the RQA score last 2023. So, of course, guys, kapag nagpapa request kayo ng update, so ilagay niyo po doon yung mga supporting documents niyo po na ipapa-update niyo para makita nila kung ito ba ay pwede or hindi. I hope for your most favorable consideration regarding to this matter. Thank you very much. Very truly yours. Okay, your name. So that is the example of retaining ng score mo sa RQA or sa ranking. So guys, I hope may natutunan kayo. So laging tandaan na kapag magpapa-retain, isabihin niyo na po kung anong ipapa-retain. At kung ano yung i-update, sabihin agad sa iyong letter of intent. So naway may natutunan kayo and please, please don't forget to like, share, and subscribe. Mag-comment na rin po kayo kasi nababasa ko naman lahat yung mga tanong ninyo at sasagot pa ako. Muli, maraming salamat sa lahat.